Ha?
Baka nagtaka kayo kung anong mga ginagawa namin dito ngayon. Uh, naglilinis kami ng mga napaggamitan na naming mga cellophane. Dahil sa, alam niyo naman, yung buhay namin, mangingisda. Ito yung mga ginamit namin sa pag-impake ng isda. So, nakatambay na, nakatambak na. So, ayan, uh, nilinis namin para magamit ulit. Diri, guwa diri, ang cellophane.
Oh, gisi mo pa. Gisi. Eh, kapag ito sa dagat.
Ayaw!
Bakit?
Go, go.
Wow!
Para magamit ulit, no? Para magamit ulit, para magamit ulit.
Oh no!
So yun guys, tapos na po namin nalinis ang mga cellophane. And siyempre, ang gagawin namin.
Wow! Ayan guys, uuwi na kami.
Bye! Uli na mi! Uwi na kami.
Oo.
Tapos na kaming maglaba.
Oh no!
Ah, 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 ah.
Oh no! Ay, bili ako ng ice cream.
A few moments later.
Yan guys, pagkatapos namin dun sa uh, baybaying dagat, nandito na naman kami sa bundok. Yan. Hirap talaga ng buhay. Yan, dito na naman kami sa Niyugan para magkopra. May dala kaming mga pagkain para sa aming pananghalian. So, abangan nyo kung ano yung mga gagawin namin dito. So guys, ito yung maliit na niyugan na sinasaka namin. Ayan, nagpakopra po kami. Woo! Ang hirap talaga maging magsasaka, no? So, mahalin natin yung mga magsasaka natin dahil hindi basta-basta yung mga trabaho. Woo! At ito yung mga bunga. So mamaya try natin na ano, magbunot. Kung kaya nating magbunot.
Package gid na kay dala gud tanan sa nagpipir ba. Ah. Kini na nga unsa litson ko.
Vaccine?
Hmm, murag gamay kayo ba. Di wala ba ka na ana na litson di ba? Hmm. Ako. Ako na ka wala sa bukid. Kay man na paksibon na nag.
Oh no!
Tama na na. Di ka balog, alig-alig ra.
Uy, rak, mararitso ka ha, buang.
Ah, patay!
Oh no!
Ah!
Wow!
Ha, pumunta na na kong sa pagod na.
Kay mangayo unta siya number sa ako ni magpapa.
Pwede na to. Bye-bye! So guys, uwi na kami. Tapos na akong ma-experience yung pagiging magsasaka. Siyempre, ah, dahil alas tres na ng hapon, uuwi na kami. Ay, nako. So, bye-bye. So, don't forget to subscribe, share, like, and hit the notification bell, notification bell, para lagi kang updated dito sa bibing na sa likod ko.
Sa video.
Bye!
Tita, thank you po sa inyo. Subscribe sa RaMaKeSha. Nagpadala na naman ng RaMaKeSha ng merienda. So yun po, sobrang sarap pero mas masarap kami.
Ito po yung YouTube channel nila. So ayun loves, ito po yung YouTube channel nila. Po, thank you Kuya RaMaKeSha. Ayan po siya. Thank you po. Support po si RaMaKeSha sa YouTube po. Ito po yung YouTube. Ito po siya.
Shout out sa RaMaKeSha Channel. Don't forget to like, subscribe, share, subscribe, and hit the notification bell para ma-update ka sa iyang mga vlog.
Tuloy-tuloy ang giga promo nyo.